Hello mga Cariñosa! Welcome, welcome, welcome! So, ang tanong ng karamihan, lahat ba ay ban na sa inyong Shopee? <laughs> So, alam ko maraming nanghihinayang, marami pong nagme-message sa akin na ban daw yung device nila sa Shopee. Kesyo, dalawa yung device nila, lahat yun na ban. So, meaning, yung I P address na detect ng system ng Shopee at binan lahat ng nakakonect na device. So, yung sa akin, ikukwento ko lang ha. Yung sa akin, ito yung reason. Maraming nagtatanong eh, ano daw ba yung ano ko, ginawa ko, kaya bakit naban ako. So, bakit naban yung <laughs> device ko? Actually, hindi yun yung first time na nakareceive ako ng error na ikinaban ng device ko. Yung first time is, sorry, doon muna tayo sa ano, sa unang beses nga, ayun. So, nilog in ko yung account ko. Di ba nakalog in yung account ko, yung seller account ko. Seller account ko rin kasi yon yung ginagamit ko pang order. And at the same time, meron ding account si Bebe sa kanya. Tapos, pag sinwitch ko yung account ko sa akin, may another seller account ako na nagbebenta ako ng mga baby clothes. So, ang ginawa ko, sinwitch ko, pero yun ay nakapangalan kay Bebe, Richard, Brian. Tapos, yung account niya na username is different, R B R R, nakapangalan din sa kanya. So, ang nangyari is, na-detect ni Shopee yung same name. Same name dun sa, sa cellphone ko at sa cellphone niya. Tapos, same address, same <laughs> everything. So, siguro yun yung reason kung bakit ako, or yun na nga, yun na nga yung reason. Kasi pag switch ko, tapos pag place order ko nung ano, nung August, ano hindi, bago pa yun. Pag place order ko, wala. Hindi ko magamit yung voucher. Sabi M zero two, the voucher is blah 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 at this moment. Tapos pag kinlik ko ulit, nung kinlik ko ulit, di ba first time kong pag-click, nag M zero two. Pag-click ko ulit, gumana. Sabi ko, ay okay lang pala. Uulitin ko na lang pag nakareceive ako ulit ng error. Tapos after ilang weeks, ayun, nakareceive nga ako ng error kasi dinire-diretso ko pa. Kasi nga, hindi ko alam na yun pala yung reason na nagsuswitch-switch ako ng account. Kaya pala ganun, na pareho yung information. Ayun pala yung, kaya pala ganun, na nakaka-receive ako ng error. Kaya, dinire-diretso ko pa rin yung ganung gawain kasi hindi ko alam na mali eh. So, nung nakareceive ulit ako ng M zero two, kinlik-click ko ulit hanggang nakaapat na click ako. Sabi ko, gagana to, gagana to, diretso ko. Tapos, ayun na.
Your account has been blah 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 limited due to violation of the rules, kemerut. Same nang nare-receive nyo pag dire-dire-diretso nyo. Tapos, ang ginawa ko, ganito pa, nakakatawa. Nag-clear cache ako, nag-clear data ako, nag-uninstall ako, <laughs> nag-restart ako ng cellphone. Tapos, tinurn off ko siya for ilang oras. Sabi ko, baka kailangan lang ano, ma-refresh sa system ni Shopee, ganyan-ganyan. Ayun yung ginawa ko. Well, helpful naman kasi hindi nadamay yung cellphone ni Bebe. So, nakakapag-check out pa rin ako sa cellphone niya for <laughs> seven, eight, ten days.
You use Odin.
Halos ten days ako hindi nakapag-check out dito sa cellphone ko. So, ayun. After nun is, <clears throat> pag-open ko, pag-install ko ulit ng Shopee, boom! Your device has been banned due to blah, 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 blah. Learn more or okay. Yun lang yung mapipindot ko. So, nung nag-click na ako, nung kinlik ko yung learn more, ayun na, dun na ako binigyan ng chance na mag-fill out ng form. Hindi po ito form na <laughs> ibibigay sa inyo na papel, ah. Form to, parang ganun lang. Um, dinala ko sa learn more, tapos may knowledge base. Parang ano, parang, ah, uh, paano ko ba sasabihin yun?
Reyna Market.
Basta parang statement siya na merong nakalagay dun na highlighted yung reactivation form. Tapos, apply if you're a seller or a buyer. Siyempre, pinili ko yung buyer kasi dun ako na, di, na, ano, na-ban, di ba? Na-ban yung account ko dahil nagtatry ako mag-order. So, buyer. Click ko yung buyer and then, after that, nag-fill out ako.
Care Labs, Care Labs.
Sinubmit ko yung I D ko, picture ko, username, password, everything, lahat. Tapos, after four days, nakareceive ako ng email from C S and sabi niya is, kailangan ko daw i-explain kasi daw voucher abuse. So, ayun nga, sabi niya, tinry-try. Sabi ko, eh, kasi naman, ang alam ko, everyday available yung seventy percent. Kaya, nag-explain ako, todo explain ako doon. <laughs> So, nagsubmit ako ng I D, selfie ko with the I D and everything.
You clutch this race, you get two kills.
Tapos, di ba, August one yun. August two, nag-reply na na ano, okay na yung account ko, pero hindi pa rin ako makapag-place ng order. And by the way, sa mga nagtatanong, kahit ban ang inyong account is marireceive nyo pa rin ang inyong order as long as tapos na or seller is preparing na. Kahit hindi pa siya to receive, nasa to ship pa lang, basta may note na na seller is preparing, marireceive nyo pa rin yung order nyo. Kasi ganun yung nangyari sa akin. Ang hindi daw pala marireceive ang order is pagka-place nyo, tapos yung seller ay hindi pa na nakukuha yung order kasi automatic daw ika-cancel ni Shopee.
So, halimbawa, pagka-place nyo, nasa to pay pa lang, hindi pa napupunta sa to ship. So, hindi na daw yun. Sabi nung isang nag-comment sa video ko, hindi na daw siya masiship. Automatic daw ika-cancel. Pero, kung duda kayo sa ganon, is pwede nyong i-verify yan by logging in sa browser.
Tinamaan sa paa.
So, itatype nyo lang, log in to Shopee, tapos pupunta na kayo doon sa Google Chrome, kung may browser kayo. Ayun, pwede nyong i-log in doon para i-check nyo doon yung status ng order nyo. Promise, gumana yun sa akin. Kaya, i-try nyo din kung gagana sa inyo. Kung super duper importante ng order nyo, i-double check nyo sa browser. Login kayo, shopee dot com, blah, blah, blah. Sell username and password nyo. <coughs> Kung nakalimutan nyo yung password, i-reset nyo. Kung walang email yung... Ay, may nagtanong din sa akin, wala daw email yung ano niya, yung Shopee niya. <laughs> So, pwede nyo i-edit yon. Login kayo sa browser, tapos add kayo ng email. Okay? Tapos, ano pa ba? Mm, ayun lang. After nun, okay na yung account ko. Nakakapag, oy, may nagtanong din sa akin kung nakakapag-order pa rin. Yes, after maban yung account, makakagamit ka pa rin ng voucher. Pero super duper ingat na dapat kasi once na maban ulit yan, pwedeng uh, hindi na nila i-lift yung ban. Just like sa iba, may nagko-comment, hindi na daw nalilift yung ban nila. So, so sad for, yeah, nakakalungkot yun kasi malaking tulong talaga yung nabibigay na discount ni Shopee ngayon. Tapos, uh, nagigising yung baby ko. Uh, ayun lang, makakapag-order ka na, dire-diretso, normal na ulit yung account mo, wala nang any error. Uh, may error pa rin, pero pag nagkaka-error ako, halimbawa, chineck out ko dito. Ay, nauna ko, nauna akong mag-check out dun sa cellphone ni Bebe na nakalagin yung isang account ko. Ano, tag dito? Na, pagtapos pag mag-order ako sa cellphone ko, nag-error M zero two, hindi ko alam kung bakit. So, pag nag-error M zero two, hindi na ako nag-check out. Ginagawa ko, inuuna ko mag-check out dito sa main bago yung isa kong, yung sinwitch kong account doon sa isang device. So, yun, di nag-error. Sa awa ng Diyos, nakakapag-order ako sa dalawang cellphone in one day. So, salamat Shopee and thank you for watching. Eh, ayun lang, para maiwasan yung pagkaban, wag i-edit nyo yung information, ibahin nyo yung cellphone number, ibahin nyo yung address, ibahin nyo yung name, kahit, yeah, basta wala dapat magkaparehas. Tapos, iwasan nyo din yung piso deal kasi malakas daw yun makaban ng device. Ano pa ba?
Uh, yun, pag switch, switch ng account, pag log in, log out ng ibang accounts. So, kung may makiki-order sa inyo, wag na doon. Browser na lang. <laughs> Ayun. Maraming salamat sa panonood, and kung may additional comments kayo, may additional na tips kayo kung paano hindi maban, i-comment nyo lang para mabasa ng iba nating mga kamima, ka-madlang mami, <laughs> para mabasa nila at maiwasan, 'di ba? Thank you so much for watching. Have a great day. Bye-bye!
Hindi naman recording.
Anong hindi susuntukin kita?